Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Matapos ang madramang istorya ng buhay ni Alice Guo, sa wakas ay napasakamay na ito ng gobyerno at mukhang hirap na itong maidepensa pa ang kanyang mga kaso dahil sa lakas ng ebidensyang hawak ng gobyerno. Pero ganun pa man, ay wala pa rin palang pagbabago ang mga kasinungalingan na pinagsasabi ni Alice Guo kapag ito'y naisasalang sa hearing.
To your knowledge, uh, Miss Alice, uh, tumulong ba si Mayor Calugay sa pag-facilitate dun sa notarization ng affidavit nyo kahit absent kayo nung panahong yon?
Wala po akong alam na tinulong po sa akin ni Mayor Calugay po.
Particular dun sa pagpapanotarya ng affidavit kahit wala ka, tumulong ba si Mayor Calugay dun sa facilitation na iyon?
Um, opo, I'm under oath.
You are under oath, Miss Alice.
Um, about po doon sa doon sa question niyo po, ah, I invoke my right po. At tungkol naman po doon kay Mayor Calugay po, wala po siyang tinulong po sa akin.
Eh, hindi ba kayo ang ang owner ni ni Alice Guo and Liseldo Calugay?
Anong business po, Sen? Aqua Farm po.
Aqua Farm.
Ah, hindi wala pong wala wala po akong aqua farm po doon sa place po nila.
Um, pwede ka, no? Comsec, palabas mo na yung ano, yung business permit.
Kalmado pero halatang pikon na pikon na si Senador Risa Hontiveros kay Guo Hua Ping dahil sa mga nakakainis nitong mga sagot.
Alam ba ni Mayor Calugay na simulat sapul na umalis ka ng Pilipinas nung first or second week of July? Inulit mo rin lang, kanina lang, July ka umalis. Alam ba niya yon? At isa ba siya na sinabihan mo na paalis ka sa Pilipinas?
Ah, Madam Chair, hindi po. Wala siyang alam, wala rin po akong pinagsabihan.
Alin ang hindi? So, hindi niya alam na pa- umalis ka at hindi mo rin siya sinabihan. Ah, akala ko ba kaibigan mo siya? Bakit hindi mo man lang siya sinabihan? At paano hindi niya alam?
Kung noon ay lumabas sa mga haka-hakang posibleng isang espiya ng China si Alice Guo, nakaagad naman niyang pinasinungalingan ito.
Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy.
Ngayon ay nakakabahala ang isang revelasyon ng isa sa mga kinukonsiderang isa sa pinakamagaling na naging P N P chief ng Pilipinas at senador ng bansa na si Ping Lacson. Hindi matawaran ang galing ni dating Senador Ping Lacson pagdating sa mga usaping pangmilitar, lalo na sa pagkalap ng mga intelligence report. Hindi basta-bastang nagbibigay ng komento si Ping kung wala itong matibay na batayan. Ayon sa dating senador, malaki daw ang posibilidad na si Guo Hua Ping aka Alice Guo ay isang well-trained na espiya.
Kung hindi raw kaagad nabisto ang gawain ni Alice Guo sa Pogo, ay posibleng nailagay sa delikado ang sitwasyon ng seguridad ng bansa kung nagkaroon ng akses si Alice Guo.
Well, ito, uh, yung aking opinion ay perspective lamang ng isang outsider looking in kasi wala naman ako doon.
Opo. Okey. Yes, yes.
Uh, kasi noong naghi-hearing sa Senado, yung unang pagdinig na uh, pagkatapos ng kanyang pagkahuli sa Indonesia, uh, nag-message sa akin yung aking former staff, ano, na ngayon, uh, staff din ng isang incumbent senator.
Opo.
At uh, exasperated yung boses niya, sabi niya, sir, parang nagsusumbong na, sir, wala, wala mapipiga dito, dapat ibang, uh, napaka-smart itong babae na ito. So naging curious ako, uh, pinanood ko yung replay sa YouTube.
Okey, oo.
At totoo nga, talagang yung kanyang uh, pagsasagot, eh talagang parang sanay na sanay at uh, napaka-smart. Ngayon, mag-rewind tayo, kabayan, ano, yung kanyang pinanggalingan.
Opo, opo. Opo.
Uh, saan ka naman makakita sa, kung sa background ni Guo na na-fake niya lahat yung mga relevant na mga dokumento leading up to being elected na isang municipal mayor, ano, sa Bamban Tarlac.
Mayor, opo. Opo.
Mahirap gawin yon, ano, dahil ikaw isang foreigner na napatunayan na rin ito kasi nga ito'y sa pagdinig, maski i-confront siya doon sa findings na ng N B I, doon sa uh, kanyang uh, fingerprints na nagmamatch na hindi talaga siya yung uh, Alice Guo na sinasabi niya, kundi uh, Guo Huaping. Eh, isa lang ang sagot niya eh.
Oho, hin Oo.
Ako po si Alice Guo.
Oo. <chuckles> Oo.
Napaka, napaka-adamant at saka talagang napaka-consistent. So, yun, yung sa background niya na at, at, at uh, yung uh, mga testimonials ng kanyang constituents ha, sa Bamban, uh, she's governing well ha, sa Tarlac.
Okey.
Kinukumpara doon sa mga naunang uh, mga mayors doon, medyo maganda at uh, wala sila nakikitang anomalya.
Ah, gano'n? Opo.
Yung coffers, municipal coffers, eh tuloy-tuloy napupunta sa kanyang mga kababayan. So hindi malayo kung siya'y na, napeke niya na yung kanyang pagiging uh, mayor, hindi malayong uh, umak- umakyat na ngayon siya bilang isang uh, congresswoman.
Okey.
At kung siya ay isang uh, foreign spy, medyo delikado yung ating national security kasi alam mo naman na kabayan, di ba, pagka nasa kongreso ka na, uh, congressman, uh, lower house man o sa upper house, may access ka na sa mga highly classified documents.
Oo. Opo, opo.
Kasi yung uh, yung uh, yung uh, security uh, classif- yung security clearance medyo mataas na.
Opo.
So yun ang delikado. So yung aking tweet, yung aking uh, post sa Twitter account ko, yung X account, eh parang uh, subliminally, parang pinaparating ko na rin sa intelligence community natin na isama na si Alice Guo sa kanilang essential elements, so, yung tinatawag na E E Is, ano? Essential Elements of Information, na kung saan lalim-laliman nila yung kanilang uh, background check, yung kanilang uh, uh, record check, background investigation, at pag-iimbestiga Yeah, laliman pa kasi baka mamaya napapasukan na nga tayo at hindi malayo, di ba?
Liman pa.
Dahil nababasa naman natin mga true to life na mga spy stories na kung saan yung sa Mossad nga, di ba, yung Israel, yung uh, si Eli Cohen, uh, na-execute sa Syria yon kasi nung pinobject siya ng Mossad sa Syria, eh talaga napakataas ng kanyang inabot.
Oh, yes, yes. Mhm.
At siya'y uh, nakipagparty sa mga minister sa Syria at nagbibigay siya ng information sa kanyang gobyerno sa Israel. So kung gano'n ang uh, kung gano'n ang pinanggagalingan ng uh, perspektibo natin, posible daw mangyari sa atin kasi may interest din naman ng bansang uh, China rito sa atin, lalo na sa West Philippine Sea, di ba?
Opo, opo. Opo, opo.
Maliban sa nakakatakot na obserbasyon na iyon ni Ping Lacson, ay may nakakabahala rin itong expose na inilabas. Ayon sa kanya, sumubok raw si Alice Guo na lumapit sa isa sa mga kakilala ng senador para mag-offer ng isang bilyong piso kapalit ng pagbura sa kanyang mga problema sa kanyang mga kinakaharap na mga kaso. Ito ang expose ni dating Senador Ping Lacson.
Meron ko isang uh, Filipino-Chinese friend, trader ito eh, na malaking uh, negosyante na ang dealings niya is with China, no?
Opo.
Uh, yung ito, may mga connection din ito, maski pa paano, not directly with the first family, but meron siyang sinasabi na meron siyang connect uh, within the circle ano, ng first family. Si Alice Guo nag-approach sa kanya nung bago umalis, ano, nung medyo ipit na ipit na at uh, nagtatago na yata, medyo kumontak sa kanya through uh, a common friend siguro.
Okey. Mhm.
At uh, ang sabi sa kanya, kung mailalapit siya niya si Alice Guo doon sa kanyang contact, eh, hindi ko naman sinasabing pinaniniwalaan ko uh, hook, line and sinker yung kwento nitong uh, Filipino-Chinese na ito.
Opo, opo.
Sabi niya, ang offer daw na pera, one billion.
Wow!
Basta't matulungan lang daw siya. Nagulat din kami. Ngayon, para mapatotohanan yung kanyang sinasabi, no, dahil uh, medyo nakatanga kami nung kinukwento niya, nagpakita siya ng litrato nilang dalawa ni Alice Guo na magkasama nga sila at uh, yung kanilang pag-uusap at, uh, at gano'n.
Opo. Opo.
So, yun, yung naman na pinanggagaling ko, ba, hindi ko naman pinupwersa yung kababayan natin kasi marami nag-react na netizens do sa aking post sa Twitter.
Oh, opo.
Yung iba sumasang-ayon, meron namang iba na siyempre, ganyan naman talaga sa, sa social media, hindi lahat naman sasang-ayon sa iyo. Pero ang sa akin lang, parang tignan lang ng intelligence community natin, lalim-laliman pa yung kanilang uh, pag-imbestiga, yung kanilang intelligence effort.
Opo. Laliman pa, oo. So kung may katotohanan ho yung senator, ibig sabihin gusto niyang, ah, ah, mapalapit sa Malacañang, ah, especially sa kay First Lady.
Yes, kung susundan natin at uh, papaniwalaan natin yung kwento ng Filipino-Chinese na trader, ano?
Oo, oo. Pero posible.
Kasi yun ang ganong kalaki yung offer eh. Kasi kung, yes, one billion nga yung uh, bin- binitiwan niyang halaga, no?
Oo, pera, pera. Oo.
Whether or not totoo yon, well, uh, nasa sa nakikinig na yon kung pan- paniniwalaan. Pero yun ang kinuwento sa amin.
Opo.
Uh, hindi lang naman ako eh, may mga kasama kaming kinukwento niya. At pinakita niya nga yung picture nila ni Alice Guo.
Opo.
Kahit pa na sinasabi ni Alice Guo na siya raw ay natatakot sa kanyang seguridad, ay tila hindi rin ito nakikita sa kanyang mga galaw at asta sa loob ng hearing sa Senado. Ang tanong, gaano kaya kataas ang posisyon ni Alice Guo sa napakalaking network ng sindikato kung ito nga talaga ay miyembro? Makakaya kaya ng gobyerno ng Pilipinas na mapanagot itong si Alice Guo? O baka matulad lang ito sa ibang mga kaso na hindi na uusad pa at tuluyan na lang mawawala na parang bula itong si Guo Hua Ping? Ikaw, ano sa tingin mo si Alice Guo? Espiya kaya o leader ng sindikato? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.